Hi, salamat sa patuloy na pagsuporta sa ating channel, Ang Asawa Kong Tinitingala ng Lahat, ating subaybayan ang buhay ni Darryldarby. Kabanata apat na libo tatlong daan at apatnapu't anim. Sandali lang. Ngumiti si Arthur at mahinahong sumagot, may malalang sakit ang master ko kaya bihira lang siyang lumabas. Baka natutulog lang siya eh kwarto niya. Pagkatapos, pumalakpak si Arthur at sinabi, bigyan niyo mana ng tsaa ang mga bisita natin. Walang ano-ano namang naglabas ng mainit na tsaa ang dalawang tagasilbi at kumalat kaagad sa buong hall ang aroma nito. Ang bango, masayang sabi ni Queenie. Nakangiting sumagot si Arthur, kung hindi niyo na itatanong, ang pangalan ng tea na ito ay fragrance, at kailang mayroon ito dahil dito lang din tumutubo ang herb na ginamit namin dyan. Mukhang mabait at inosente si Arthur habang nagsasalita, pero ang lingid sa kaalamanan ng dalawa ay palabas lang ang lahat ng ipinapakita nito dahil ang totoo ay may lason ang tsaa. Ilang araw na ring dumudukot ang Five Poison Sect ng mga magagaling na doktor at para siguraduhin hindi makakatakas ang mga ito, pinapainom nila ang mga ito ng parehong tsaa na binigay nila kina Queenie at Celine. Tama, hindi naman nagduda si Celine kaya ngumiti siya kay Arthur at sinabi, maraming alamat. Pagkatapo, kinuha niya ang tsaa at ininom ito. Uminom din si Queenie. Sobrang saya ni Arthur habang pinapanood ang dalawa habang iniinom ng mga ito ang tsaa, pero hindi niya ito pinahalata. Mag-enjoy lang muna kayo dyan. Tatawagan ko lang ang master ko. Pagkatapos mag-alita, tumalikod si Arthur at naglakad palabas ng hall. Sa isang sekretong kwarto a Maple Division, habang nakaupo si Kendall, sobrang namutla at pawis na pawis siya. Nanginginig din ang buong katawan nito. Sa tabi niya ay si Skyler, na nakatali sa upuan. Kapansin-pansin na sobrang nanghihina si Skyler dahil mula nang dalhin siya sa Maple Division, walang tigil na siyang tinorture ng mga miyembro ng Five Poison Sect. Binalian din si Skyler ng binti dahil kahit anong gawin ng mga ito sa kanya, hindi niya sinasabi kung paano mamamerge ng mga ito ang kapangyarihan ng Fiend Soul. Nang makapag-adjust na sa bago niyang internal energy, dahan-daang idinilat ni Kendall ang kanyang mga mata, at galit na galit na sumigaw. Skyler! Kinuha niya ang secret manual ina nasa harapan niya at dinilatan si Skyler, bakit hindi gumagana ang cultivation method na sinulat mo? Ang gintong cover ng secret manual ay ang formula na sinulat ni Skyler para kay Yvette. Mula noong dinukot ni Kendall si Skyler, kinuha niya kaagad dito ang secret manual, pero hindi niya ito binasa ng maigi kaya noong isang araw niya lang nalaman na ang manual ay tungkol sa hakbang kung paano kontrolin ang Fiend Soul mula sa may-ari nito. Agad-agad niyang sinubukang mag-cultivate, pero kahit anong gawin niya, hindi niya pa rin ito magawa ng tama. Sa kabila ng pagpapahirap ni Kendall, hindi nagpatinag si Skyler at natatawa siyang sumagot, hindi ka kasama sa angkan ng mga Fiend kaya kahit anong Gawin mo, hinding-hindi gagana sa'yo ang formula. E anong gagawin ko? Galit na galit na tanong ni Kendall. Hindi ko alam. Sa isip ni Skyler, anong akala mo sa akin? Tanga, bakit ko naman ibibigay sa'yo ang gusto mo pagkatapos mong kunin sa akin ang kapangyarihan ng Fiend Soul? Lalong nagalit si Kendall sa naging sagot ni Skyler. Hindi ka ba natatakot mamatay? Natawa si Skyler. Itigil mo na nga yan, Kendall. Kung gusto mo akong patayin, dapat matagal mo nang ginawa yun, pero anong ginawa mo? Isa pa, nagamit mo na sa akin ang lahat ng mga gusto mong teknik, ano pa bang kaya mong gawin sa akin? Ikaw, nanginginig sa sobrang galit ang buong katawan ni Kendall. Hindi niya alam kung anong isasagot niya kay Skyler. Tama ang sinabi ni Skyler. Nagamit niya na rito ang lahat ng mga teknik niya, pero ayaw talaga nitong magsalita tungkol sa Fiend Soul. Sobrang tigas ng ulo niya. Sect Master. Pumasok si Arthur sa sikretong kwarto at lumapit kay Kendall. Nandito ang Goddess Doctor mula sa Hundred Flower Valley. Gusto mo ba siyang makita? Kabanata apat na libo tatlong daan at apatnapu't pito. Ang Goddess Doctor ng Hundred Flower Valley. Biglang ngumiti si Kendall ng abot tenga. Noong nag-umpisa silang dumukot ng mga doktor sa Great East, narinig niya ang tungkol sa Goddess Doctor ng Hundred Flower Valley. Ayon sa balibalita, sobrang galing daw nitong manggamot. Sobrang saya ni Kendall at nagmamadali siyang lumabas ng sikretong kwarto kasabay ni Arthur. Magaling. Dalhin mo ako sa doktor na yan. Opo, Sect Master. Wala na silang sinayang na panahon at nagmamadali silang naglakad papunta sa hall. Nang sandaling makita ni Kendall sina Celine at Queenie, bigla siyang natigilan. Sobrang pamilyar ng itsura ng mga ito. Tahimik na nakaupo ang mga ito sa isang gilid. Ang isa ay sobrang tahimik at ang isa namay ay sobrang daldal. Sa tagal niya nang sinusubukang patayin si Daryl, kilala na ni Kendall ang karamihan sa mga kaibigan nito. Ang isa sa dalawang babae ay malapit nitong kaibigan, at ang isa naman ay pinsan nito. Sigurado siya na nakita niya na ang dalawang to noon. Pero halos tatlong taon na rin ang nakakalipas kaya hindi niya na masyadong maalala ang katauhan ni Celine at Queenie at ang alam niya lang ay sobrang pamilyar ang mga ito. Piano. Noong nakita niya ang piano sa tabi ng tahimik na babae, parang biglang nanghina ang kanyang mga tuhod. Naalala niya na kung sino ito. Yun ay ang Honorable Pianist. Kaya naman pala sobrang pamilyar nito sa kanya. Siya ang Goddess Doctor ng Hundred Lower Valley. Napakaliit nga naman rigmundo. Natawa si Kendall pero bago pa man din siya makapagsalita ay naunahan na siya ni Arthur. Lumapit ito sa dalawa at ipinakilala siya. Siya ang sect master ng Maple Division. At that moment, both of them were stunned when they saw Kendall's face. Kagaya ni Kendall, gulat na gulat ang dalawa nang makita siya nito. Grabe naman ang ganda niya. Pero, parang nakita ko na siya noon. Isa pa, parang ang sama ng aura ng babaeng ito na parabang Hindi nagtagal, naalala na ni Celine kung sino ito at biglang kumunot ang kanyang noo. Ikaw ba ang sect master ng Five Poison Sect, Kendall? Kagaya ni Kendall, nagulat din si Celine nang makita ito pero hindi nagtagal ay naalala niya rin kaagad kung sino ito. Hindi naman lingid sa kaalaman ng lahat na matagal din siyang nanirahan sa Westrington kaya kilala niya ang lahat ng sect doon, at isa na doon ang Five Poison Sect. Higit sa lahat, ilang taon ding kinalaban ng mga Carter ang Five Poison Sect at bilang kaibigan ni Daryl, natural lang nakilala ni Celine si Kendall. Siya, biglang nanginig sa takot si Queenie. Kaya naman pala sobrang pamilyar ng itsura niya. Nanlisik ang mga mata ni Queenie habang nakatitig kay Kendall. Kahit na mag-cousin-in-law lang sila ni Daryl, para na ring magkapatid ang turingan nila sa isa't isa, at dahil matagal nang sinusubukan ni Kendall na patayin ito, galit din siya rito. Hindi nagustuhan ni Arthur ang naging reaksyon ng dalawa kaya tinignan niya rin ng masama si Queenie, bisita lang kayo kaya wag kayong magmataas. Anong karapatan mong kausapin ng ganyan ang master ko? Hindi ba kayo natatakot sa pwedeng aging kaparusahan niyo? Inawat ni Kendall si Arthur. Kaibigan ko sila, makakaalis ka na, ako nang bahala rito. Walang kareya reaksyon ang mukha ni Kendall habang nagsasalita. Opo, Sect Master. Pagkatapos magsalita, naglakad palabas si Arthur, pero nakatitig pa rin siya ng masama kay Queenie. Kayong dalawa, si Queenie ang unang tinignan ni Kendall bago siya tumingin kay Celine at ngumiti, naalala ko noong huling beses tayong nagkita. Kung hindi ako nagkakamali, yun ay sa Martial Arts Conference sa Heavenly Alliance. Medyo matagal na rin yun kaya hindi ako makapaniwala na ganyan pa rin kayo kaganda hanggang ngayon. Kumunot ang noo ni Celine. Huwag ka nang magpaligoy-ligoy. Anong ginagawa mo sa lugar na to? At bakit mo kami pinapunta dito? Kabanata apat na libo tatlong daan at apatnapu't walo. Nang makita ni Celine ang kondisyon ni Kendall, alam niya kaagad na naloko sila nito at hindi totoo na ang sect master ng Maple Division ay may malubhang sakit. Sa kabila ng pagiging matapang ni Celine, nanatiling nakangiti si Kendall. Bagay na bagay talaga sa iyo ang pangalang Honorable Pianist kasi kahit nasa kalagitnaan ka na ng mga ganitong sitwasyon, sobrang kalmado mo pa rin. Dahil dyan, lalo kitang hinangaan. Pagkatapos, bigla siyang galit na galit na sumigaw, hindi ko kailangang magpaliwanag sa'yo. Nagkatinginan sina Celine at Queenie. Hindi sila sumagot, bagkus, nakahanda sila sa mga pwedeng sumunod na mangyari. Doon lang naintindihan ni Celine kung bakit kakaiba ang naramdaman niya simula noong pumasok siya sa Maple Division. Malamang may mga hindi sila nakikitang nakakalat mga na nakakalason na insekto sa paligid. Honorable Pianist, habang nakahanda ang dalawa, nakangiting nagsalita si Kendall, sa totoo lang nagulat din ako. Wala akong ideya na ikaw pala ang Goddess Doctor ng Hundred Flower Valley.
Kung alam ko lang, hindi kita iistorbahin. Pero dahil nandito ka na, hindi na yun mahalaga. Biglang naging seryoso ang mukha ni Kendall at wala na siyang intensyon pang pahabain ang usapan. Na-absorb ko na ang kapangyarihan ng Fiend Soul ni Skyler, pero masyadong makapangyarihan para sa katawan ko. Ang dami ko ng sinubukang teknik pero hindi talaga nagme-merge ang Fiend Soul sa katawan ko. Tinignan ni Kendall ng diretso sa mga mata si Celine at nagpatuloy, dahil magaling kang doktor, gusto ko sanang magpatulong sa'yo na ma-merge ang kapangyarihan ng Fiend Soul. Maniwala ka sa akin, matagal nang tapos ang away namin ni Daryl at wala rin akong intensyong guluhin pa ang mga Carter. Ano sa tingin mo? Sobrang nakakaawa ang mga mata ni Kendall. Kung siya ang tatanungin, ayaw niya naman talagang ibaba ang pride niya kay Celine, pero para ma-merge ang kapangyarihan ng Fiend Soul, kailangan niyang magpakumbaba sa ngayon. Salita lang naman ang mga sinabi niya at wala naman siyang planong panindigan ang anumang pinangako niya. Hinding-hindi mauubos ang galit niya kay Daryl. Sa ngayon, kailangan niya munang makumbinsi si Celine, at ay oras na magtagumpay siyang ma-merge ang Fiend Soul, pwede niya nang gawin ang anumang gusto niya. Nagulat si Celine sa sinabi ni Kendall. Ano? Inabsorb niya ang kapangyarihan ng Fiend Soul ni Skyler. Imposible. Paano niya nagawa yun? Alam ng lahat na sobrang nakakatakot ang kapangyarihan ng Fiend Soul ni Skyler. Tandang-tanda niya na noong natalo nito ang leader ng Heavenly Alliance, bilang na lang sa daliri ang may kayang lumaban dito. Kaya, paano natalo ni Kendall ang isang napakamakapangyarihang tao? Walang pagdadalawang isip na tumanggi si Celine. Ayoko, hindi kita tutulungan. Kahit na hindi niya personal na kilala si Kendall, hindi na bago sa kanya ang mga bali-balita tungkol dito at alam niya na kung anong ikinaganda nito, ganun din ang kinadumi ng pagkatao nito. Higit sa lahat, isa si Daryl sa mga dahilan kung bakit namatay ang kapatid ni Kendall, kaya hindi siya naniniwala na totoo ang sinabi nitong hindi na ito galit kay Daryl. Oo, tama. Pagkatapos na pagkatapos magsalita ni Celine, hindi na rin napigilan ni Queenie na gumatong, ang sama-sama mo. Tinulungan mo si Skyler na pumatay ng maraming cultivator at sobrang dami ng ginawang krimen kaya bakit ka naman namin tutulungang emerge ang kapangyarihan ng Fiend Soul? Tumingin si Queenie kay Celine at nagpatuloy, Master, halika na. Kung kanina, aliw na aliw si Queenie sa ganda ng Maple Division, pues ngayon, gusto niya nang umalis sa lugar. Ngayon sa lalo't madaling panahon. Sumang-ayon si Celine. Hindi pinigilan ni Kendall ang dalawa, bagkus, kalmado niyang sinabi, aalis. Nandito kayo sa Maple Division at hindi kayo makakaalis dito hanggang hindi ako pumapayag.
Nakangiti siya pero nanlilisik ang kanyang mga mata. Natigilan si Celine sa paglalakad at tumingin kay Kendall. Kendall, alam kong makapangyarihan ka, pero hindi mo kami mapipigilan. Kabanata apat na libo tatlong daan at apatnapu't siyam. Kalmado lang ang tono ng boses ni Celine pero sobrang nakakapanindig balahibo. Sa ilang taon nilang paninirahan ni Queenie sa Hundred Flower Valley, sobrang laki ng itinaas rin kanilang cultivation level. Hindi siya natatakot kahit pa ngayong nalaman niya na ang Maple Division ay walang iba kundi ang Five Poison Sect. Talaga, hindi nagalit si Kendall, at nakangiti siyang sumagot, kilala ka bilang honorable pianist sa Nine Mainland. Alam kong makapangyarihan ka, prito sa tingin ko kayang-kaya kitang labanan. Gusto kong subukan kung hanggang saan ang tapang at lakas mo. Tumayo si Kendall mula sa kanyang kinauupuan na may mayabang na tindig. Kumunot ang noo ni Celine at sa totoo lang ay inasahan niya naman ito kaya tumungo siya, sige. Tutal gusto mong makita ang kapangyarihan ko, ipapakita ko sa'yo. Habang nagsasalita, kinuha niya ang kanyang jade na piano para gamitin ang kanyang internal energy. Pero biglang nanlambot ang kanyang buong katawan. Sobrang nagulat kasi sigurado siya na nakakondisyon naman ang katawan niya, pero noong oras na yon, pakiramdam niya ay para bang hinigop ang lahat ng kanyang lakas. Isa pa, radang niyang hindi makalabas ang kapangyarihan sa kanyang elixir field. Mukhang nalason siya, hindi nagtagal, biglang nanlambot ang kanyang mga tuhod at natamba siya. Master, napasigaw si Queenie sa sobrang gulat, anong nangyari? Okay naman ang master niya kanina pero bakit bigla itong nanghina? Hindi siya makapaniwala na tingin kay Kendall. Tumawa ito at sinabi, Honorable Pianist, anong masasabi mo sa tsaang ininom mo? Habang nagsasalita, lalong lumaki ang ngiti ni Kendall. Noong sinubukan mong gamitin ang internal energy mo, naramdaman mo ba yung kirot sa elixir field mo, tapos bigla ka na lang nanghina? Magkahalong gulat at galit ang nabakas sa mukha ni Celine nang tumingin siya kay Kendall. May lason ba yung tsaa? Pinagsisisihan ni Celine na masyado siyang naging kampante kanina. Makapangyarihan siya pero bakit hindi niya napansin na may lason pala yung tsaa na ininom niya? Masayang kinuha ni Kendall ang tsaa mula sa lamesa at sumagot, wala naman akong kailangang itago sa'yo. Ito ang Thousand Poison Dissipation Powder ng Five Poison Sect. Thousand Poison Dissipation. Kinilabutan si Celine sa sinabi ni Kendall. Noong nag-aaral siya ng medisina, narinig niya na ang tungkol sa Thousand Poison Dissipation Powder. Alam niya na ito ang pinakamapanganib na lason ng Five Poison Sect dahil gawa ito sa venom ng libo-libong mga insekto at sa oras daw na mahawakan ito, bigla na lang manghihina ang katawan ng taong yun at hindi nito magagamit ang internal energy nito.
Noong ininom niya ang tsaa, may naamoy siyang kakaiba, pero hindi niya naman naisip na lason pala yon. Sobrang sama talaga ni Kendall. Mukhang napaghandaan talaga nito ang kilos nito kaya naan pala ganun na lang ito kayabang na maghamon. Ikaw, nanlilisik ang mga mata ni Celine na tinignan si Kendall at sumigaw. Bilang leader ng Five Poison Sect, wala ka na ba talagang ibang alam na paraan kundi ang manloko ng iba? Hindi ka ba nahihiya sa sarili mo? Matalino si Celine. Sa sobrang dami niyang pinagdaanan, natutunan niyang maging sobrang mapagmatyag kaya hindi rin siya makapaniwala na matatalo siya nang dahil lang sa isang tsaa. Nakakahiya, hindi nasindak si Kendall sa mga sinabi ni Celine at ngumiti pa siya, nagkakamali ka. Hindi naman talaga para sa'yo yung lason na yon. Ilang araw na rin akong nagpapadukot ng magagaling na doktor sa Great East. Para yon sa kanila. Ang sabihin mo, malas lang talaga kayong dalawa. Ko, galit na galit si Celine pero hindi niya alam kung paano siya sisigot. Tama ang sinabi nito, may kasalanan din siya. Hindi naman talaga sila pinilit na inumin ang tsaa pero nagkusa sila. Kabanata apat na libo tatlong daan at limampu. Ang sama-sama mo, galit na galit na sumigaw si Queenie, ang kapal ng mukha mo. Kahit bali-baliktaran, maling-mali ang pag-iisip mo. Five Poison Sect, kalokohan. Kanina pa nagtitimpi si Kendall pero nang marinig niya ang sinabi ni Queenie, tuluyan na siyang nagalit. Pinsan ka ni Daryl, di ba? Napakatabol mo ring magsalita no. Pero wag kang mag-alala, hindi lang naman master mo ang nalason, ikaw din. Sinubukang gamitin ni Queenie ang kanyang internal energy, pero kagaya ng nangyari kay Celine, bigla ring nanghina ang katawan niya. Hindi na rin niya magamit ang kanyang internal energy. Hindi makapaniwala si Queenie kaya galit na galit siyang sumigaw. Kendall, ang sama-sama mo. Sinisigurado ko sa'yo na maghihirap ka bago ka mamatay. Ano naman kung nasayo na ang kapangyarihan ng Fiend Soul? Sobrang sama mong tao kaya hinding-hindi mo mam-emerge yan. Naririnig na si Kendall kay Queenie. Bilang leader ng Five Poison Sect, hindi niya makaya na iniinsulto siya ng isang mahinang nilalang. Ano na lang sasabihin sa kanya ng ibang tao kapag kumalat ito? Galit na galit siyang naglakad papunta kay Queenie, at sinampal ito ng buong lakas. Sa sobrang lakas ng pagkakasampal sa kanya, tumilapon si Queenie at pumutok ang labi niya. Hampas lupa, ano sa tingin mo ang karapatan mong sigaw-sigawan ako? Yung pinsan mong si Daryl, siya ang dahilan kung bakit namatay ang kapatid ko. Ni hindi ko nga nakita ang katawan niya sa huling pagkakataon. Kaya ngayon sabihin mo sa akin, sino ang mas masama sa amin ng pinsan mo? Punong-puno ng galit ang mga mata ni Kendall habang nagsasalita. At dahil pinsan mo siya, papatayin din kita. Pero huwag ka mag-alala kasi papahirapan muna kita ng ilang araw kaya tumahimik ka. Pagkatapos na pagkatapos niyang magsalita, muling sinampal ni Kendall si Queenie.
Hinawakan ni Queenie ang pisngi niya na sinampal ni Kendall at galit na galit itong tinignan, "Tumahimik ka. Ikaw ang masama at hindi ang pinsan ko. Tinulungan mo si Skyler at ang Fiend Race na pahirapan ang Nine Mainland kaya ikaw ang pinakamasamang nilalang." Galit na galit na sumigaw si Kendall, "Tumahimik ka. Isang beses lang na tinulungan ng Five Poison Sect si Skyler pero hindi kami nakipagkapihan sa kanya." Lalong kumukulo ang dugo ni Kendall sa tuwing naririnig niya ang pangalan ni Skyler. Pinangako sa kanya ni Skyler na tutulungan siya nitong aghigantay kay Daryl, pero hindi nito tinupad. Mula noong tinulungan niya si Skyler, naging sobrang sama na ng tingin ng buong Nine Mainland sa Five Poison Sect. Tumigil ka na nga sa mga pangangatwiran mo. Walang planong magpatalo si Queenie kay Kendall. Kilalang kilala ka ng buong Nine Mainland. Ang magaling na sect master ng Five Poison Sect ay nakikipagtulungan sa kasamaan ni Skyler. Ano pang pinagkaiba mo sa kanya? Bukod sa masama kang tao, traidor ka pa. Akala mo ba malilinis mo pa ang pangalan mo kapag nakuha mo na ang kapangyarihan ng Fiend Soul ni Skyler? Nagkakamali ka, hindi magtatagal, mabubuwag ang Five Poison Sect at magbabayad ka sa lahat ng mga ginawa mo. Magaling, nanginginig si Kendall sa sobrang galit. Ano may sasabihin ka pa? Sige, ilabas mo na lahat. Pagkatapos, paulit-ulit na sinampal ni Kendall si Queenie. Slap, slap, slap. Habang tumatagal, palakas ng palakas ang paglitay ng kamay ni Kendall sa pisngi ni Queenie. Noong una, nakakasagot pa siya, pero bandang huli, hindi na siya makapagsalita. Tumigil ka, galit na galit si Celine. Sect master ka pa man din pero hindi ka nahihiya sa sarili mo na papatay ka ng isang walang kalaban-labang babae. Kung gusto mong ilabas ang galit mo, sa akin na lang. Gusto sanang lapitan ni Celine si Queenie, pero sobrang nanghihina ang buong katawan niya. two. B. Continued.